Yan. Gabi na kami na, madaling araw na pala ito. Madaling araw na bala. Alas 7. 7. <laughs> Alas 7 ng madaling araw.
Ala, may alas 7 ba ng madaling araw dito?
Sa Pilipinas. Alas 12. Ay, dito <laughs> yung oras, Greg. <laughs> Sa Pilipinas, Philippine na time. Eh, ngayon dito, alas 12. Diba? Alas 12. Eh, hindi ah. Alas 2.
Anong oras na ba?
Alas 2 quarter, 11, 1:30.
Oh, 1:26 oh.
Oh.
Exactly.
Uwi na kami. Uwi ng mga nakagala.
<laughs> Grabe din katibay si Kuya, no? Kanina pa nagda-drive, tapos inom, drive, inom.
Hindi naman ako masyadong nag-inom.
Ngayon lang yan siya nag-inom.
Sinasalo nung dalawa kasi alam nila.
Next to next Friday daw, sabi ni ate. Ano yung pangalan mo, ate?
Agnes, Iman.
Agnes.
Agnes, Iman.
Baka
Pero ang mga taong lagalag nasa labas pa rin. Malakas ang mukha. <laughs> Pag, wag naman sana, no? Wala yan. Lakas ng trip namin, no? Madaling araw, alas 2, oh. Parang walang pasok bukas, Iman. Ano, Iman? Lagalag pa, Iman. Ulitin mo pa. Very good.
And enjoy every moment.
Yes.
Hindi la...
Minsan lang yan, Iman.
Yeah.
Pag tinupak ka naman ng katamaran, kulang na lang hindi ka lumabas.
Exactly.
Kulang na, hindi ako lalabas ng bahay eh. Ayoko, tinatamad ako. Ayoko, magtulog ako. Ayoko, maglilinis ako. Ayoko, maglalaba ako. Wala na, sarado na talaga.
Anong oras na?
O kaya nga, alas 2 na. O, di ba? Bismillah. O. Samahan niyo kami. Ganyan lang ang bismillah. Ayan na, kuya, lumagpas ka na talaga sa manukan ko. Into, koko. Ito ang biskotso. O, ikot ka pa dyan. Kanan.
Alam niya yan, driver yan eh.
Oo. Ayan na. Alhamdulillah. Nakarating din. Kanan.
It is your place.
Yes.
Sana all dumating na. Sinong sunod?
Alhamdulillah.
Ikaw, Day.
Tingnan niyo yung ano nyo, location nyo.